Hello mga kapamilya, magandang araw sa inyong lahat dyan. Ayan, new day, new vlog tayo guys. So ayan, samahan nyo ulit ako mag-window shopping. Dito lang naman po ulit sa Mongkok Market. Kung saan guys, dito dinadayo ng mga turista at mga taga Hong Kong na rin guys kung meron silang gustong bilhin at gusto nila ng mura. So dito sila nagpupunta guys. So ayan, mag-start na tayong mag lakad-lakad dito guys, dito sa Fa Yuen Street guys, dito sa Mongkok. So ayan guys, samahan niyo ulit akong maglakbay dito. At marami ding mga uh, iba't ibang klase ng mga damit mabibili nyo dito, tulad na lang nito, mga watch. Ayan, meron palang watch dito. Ayan. So syempre, kung anong gusto nyo, andito na lahat guys. Magtiyaga lang kayo maglibot-libot dito at mamili kung ano yung mga hinahanap nyo. Ayan guys. So samahan nyo akong maglakad-lakad dito guys. Ayan. Ngayon pala guys is araw ng Huwebes dito sa Hong Kong guys at one P M na ng tanghali. So medyo mainit na dito. Kaya kailangan magdala ng payong. Ayan. Pero dito sa nilalakaran ko, hindi naman siya masyadong mainit kasi meron pa namang building na nagtatakip ng init. So guys, ayan. Ayan, twenty dollars. twenty dollars isang t-shirt guys. Oh, mamili na rin tayo. Oh. twenty dollars mga t-shirt. O, diba? Oh, ang mura. Oh, maganda to. Pang ano, pang panlakad, pang gym. Mura lang guys, twenty dollars. So ayan. Window window shopping lang tayo ha. Huwag tayong bibili. <laughs> Hindi tayo bibili guys. Kasi mag window shopping lang nga eh. <laughs> So ayan, mga tuwalya, forty-five dollars. Ayan. Mga ki-, kitchen stuff. Basta marami dito guys. Ayan. Dito naman mga mobile case. Ayan guys. At dito naman mga bag. Ay! Sis Jingle, ito yung gusto mong bag. Meron sila dito. Magkano ba ito? Tignan ko nga. Ayan o, ang dami. Diba ito yung gusto mong bag? Ayan o, fifty-nine yung malaki. twenty-eight itong maliit. fifty ang dalawa. Ayan.
Oh. Daming klase. Oh, ang cute nito, oh. Oh. Diba? Oh, ito naman fake flower. Oh, diba? Oh, mga pang pangbahay, mga shorts. Makabiling yan mamaya pagbalik ko. Ayan. Dito rin guys is mga fruit naman. Ayan, mga fruits. Oh, ang daming fruits.
你平時買番薯都係你老公食㗎，唔係你食㗎。我成日以為你中意食番薯。
Mangosteen, twenty. Bayabas, ang lalaki ng bayabas. So dito naman yung mga Chinese dry food. Okay, ayan pang bata. <clears throat> Uy, parang ganito yung tinitinda mo, sis Miss ba? Ganito oh. Oh. Magkano kaya ito? Diba sis Miss ba? Yan nga yung ano, shinare mo sa ano, Facebook. Ayan siya. Pero hindi ko alam kung magkano. Walang nakalagay na price. Anyway, let's go. Ayan, tingin-tingin lang naman.
同埋你記住啦，功效全部都係一樣，只不過就話薰衣草，啲人買嗰啲香薰咧，都特登買薰衣草味，因為 佢多咗一 個功效咁解啫。
Ayan. So dito tayo iikot sa Bute Street. Beauty. Ayan guys.
係一陣間你加廿蚊啦，嗱我唔收你買咗呢個，
O, mga wallet. ten dollar guys. O, ten dollar. O, ten dollar.
賣晒換晒啦都，得 翻幾包。
O, ten dollar.
唔理你啦，呢啲一百蚊五 包啦，你識女㗎嘛？
twenty dollar. Ay, ito. twenty dollar.
呢個換啦，呢個真係好多人買。
Kaya lang, hindi ko alam kung
呢個係蘭桂花嚟㗎嘛，我都有用呢個味，我攞 嚟擺櫃桶好香。
kung matibay siya. Hindi ko alam kung matibay. Ayan.
你聞下，
Dito tayo guys. Dito tayo sa
我啲衫咧我就中意擺呢個呢個。
Bute Street. twenty dollars lang yung wallet guys. Mura. Pero hindi ko alam kung matibay. Ayan. Lakad-lakad lang naman tayo. Anong nandito? Sa Bute Street. O, diba? Mga pagkain naman. Mga pagkain yung mga nandito. Asan ba yung mga isda? O, doon pala yung mga isda. Kasi dito sa Mongkok guys, ayan, dito tayo sa Tung Choi Street naman. Ayan. Dito kasi sa ano guys, dito sa Mongkok. Dito yung maraming nagtitinda talaga. Kung gusto mo nang bumili ng aso, pusa, or isda, ayan, tulad nito, meron silang isda dito. Ayan.
安就得啦。你九點鐘去翻抽，抽撚完咧搭車翻去。
抽蚊閪都得啦，係嘛？
Tapos, no camera pala. Diyos ko, buti na lang hindi ako binawalan. So, dito tayo sa kabila. Dito ka lang magpunta sa Mongkok guys. Marami ka nang mabibili dito.
香水的话，好像是要用。
Kaya lagi araw-araw napakaraming tao dito guys. Ayan o. Ayan. So, dito na lang tayo. Balik tayo dito. O, tulad na lang nito guys. O, may pusa. Ayan, may pusa. Ayan, tignan natin. O. Diba? Ang cute ng pusa guys. Diba? So, pasensya na kayo. Oh, yan oh. Ang cute. Oh, diba? Ang cute. Mm. Oh, laki. <laughs> Oh, dito, diba? Ang cute nila. Ang lalaking pusa. Siguro mahal yan. So, dito naman tayo sa may isda. Ayan, mga isda naman dito guys. Iba't ibang klaseng mga isda naman guys. O, tignan nyo, meron silang iba't ibang kulay ng mga isda. At syempre, pasensya na hindi ko alam yung mga pangalan ng mga isda na yan. Ayan. So, kaya pag dito ka maglakad, makikita mo tong mga napakaraming isda dito guys. Sorry, sorry. Ayan, daming aquarium.
係，我想問你嗰啲雞肉煙花嚟㗎？
So, ayan guys, maglakad na lang tayo dito. Hindi na ako magsalita para hindi naman halata. Ayan. Pakuo Aquarium. Ayan. Uy, ang cute nila, oh.
像这种的就是纯
但也有一点点那个。
老年了，看那个脸儿看出来，是不是要是稍微纯一点的，就看
嗯。
Diba ang cute nila? Ay, yung brown, ang cute.
对。
Dito tayo sa kabila. Ay, ang liliit nila, oh. Ayan, oh, ang liliit.
Mga baby pan, mga baby na ano, uh, rabbit. Ayan, syempre marami pa sa loob. Kaya lang dito lang tayo sa labas. Baka pagbawalan ako mag, pag, mag-video doon sa ano, sa sa loob. Kasi ayun nga, marami dito ayaw mag ano, magpa-video sa kanilang shop. Kaya dito lang tayo sa labas. Ayan. So ayan guys, ang nilalakaran natin is Mongkok pa rin. Andito pa rin tayo sa Mongkok. Kaya guys, kayo kung naghahanap kayo ng mga isda, dito lang kayo magpunta guys. At marami kayong makikita dito. May mura, may mahal. Depende sa presyo. Ayan dito ang dami. Ang dami talaga. Kaya lang yung ilaw nila is nagbi-blink-blink. Ang sakit sa mata. Ayaw talagang magpa-video. Kaya nilagyan ng ilaw na nagbi-blink-blink. <laughs> Never mind. <laughs> At least may nakita kayo. Oh, dito naman ibon. Oh. Ibon, ibon. Oh, di ba? Oh, dito naman. Ayan, wala na. <laughs> Hanggang dito na lang. Nullah Road na yan. Ayan. So, dyan naman sa kabila, yung mga damit na yan. So, hanggang dito na lang ata tayo, guys. Oo. Kasi wala na, mga damit na dito. Ayan. Pasensya na, hindi ko na i-edit itong aking video. <laughs> Kaya, ayan. Maganda pag natural. Sarili mong video. Ayan. Hindi ka na mag-i-edit. O, di ba guys? So, dito naman, mga gamit sa kusina at mga fan. Ayan, electric fan. Ang cute naman nito. Mabenta ang fan ngayon kasi mainit.
So ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video. Salamat po sa inyong panonood ulit. Ayan. Thank you. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe guys. Ayan, thank you, thank you. At ingat po tayong lahat guys. God bless you all. God bless you all. Bye guys. Bye bye.